Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang magnitude five point nine na lindol ang tumama sa Lubang Occidental Mindoro kaninang four twenty-three ng hapon ng December five ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Tectonic ang pinagmulan ng pagyanig at may lalim na seventy-nine kilometers. Naramdaman sa mga karatig probinsya, maging sa Metro Manila ang malakas na pagyanig kung saan nagsilabasan pa sa mga opisina at mga gusali ang ilang mga empleyado. Hindi man inaasahan ang anumang pinsala sa lindol, ayon sa ahensya, posible ang aftershock sa mga susunod na oras. Iminungkahi ng dalawang mambabatas ang pagbuhay ng death penalty sa bansa para sa drug-related crimes matapos bitayin sa China ang dalawang Pilipinong sangkot umano sa pagtutulak ng droga noong nakaraang buwan. Ayon kay House Committee on Dangerous Drugs Chair Robert Ace Barbers, dapat maparusahan din ng death penalty ang Chinese nationals na sangkot o napatunayang may ginawang krimen kaugnay ng iligal na droga sa Pilipinas. Gayun din naman ang pagnanais ni Cagayan de Oro City second District Representative Rufus Rodriguez kung saan hinihimok nito ang Kongreso na ipasa sa lalong madaling panahon ang House Bill number two four five nine na kanyang inihain noong July twenty twenty-two. Sa ilalim ng panukalang batas na ito, mahahatulan ng parusang kamatayan ng foreign national na drug offenders kung imposable naman ito sa kanilang bansa. Pinuna ng Commission on Audit o C O A ang Clark International Airport Corporation o C I A C sa overpriced procurement ng kanilang laptop computers mula August hanggang December noong nakaraang taon. Ayon sa report, mahigit one point seven million pesos ang halaga ng dalawampu't dalawang laptop na kanilang binili, kung saan sampu dito ay nagkakahalaga ng eight hundred thousand pesos na dumaan sa competitive bidding, habang labing dalawa dito ay nagkakahalaga naman ng nine hundred sixty thousand pesos na binili via shopping. Ang dalawampu't dalawang unit ng Lenovo IdeaPad Slim ay nabili umano sa halagang seventy-nine thousand seven hundred seventy kada isa at hindi dumaan sa public bidding. Sa mismong Lenovo website, umaabot lamang ang starting price nito sa halagang twenty-seven thousand sixty-nine point three seven pesos, halos triple ang halaga kumpara sa nabili ng C I A C. Saad din sa report na planong i-refund ng korporasyon ng mahigit two hundred thirty thousand pesos sa kanilang overpriced transaction. Wagi sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon o mas kilala bilang T V J sa trademark registration case sa pangalang Eat Bulaga at E B laban sa dati nitong employer na Television and Production Exponents Incorporated o TAPE Incorporated. Ito ay matapos kanselahin ng Intellectual Property Office of the Philippines o I P O P H I L ang pag-renew ng tape sa Eat Bulaga at E B trademark dahil bigo itong mapatunayan kung paano nila ito nabuo.
Nakasaad din sa naging desisyon ng I P O P H I L na patunayan ng petitioners na sila ang orihinal at tunay na nagmamay-ari ng pangalang Eat Bulaga base sa eksplanasyon nito. Nitong May thirty-one nang kumalas ang T V J sa TAPE Incorporated at bumuo ng sariling show na E A T na unang umere sa T V five noong July one. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.